Agresibo sa pangarap positibo. Hey!
Yun, so mga master, ah, magandang araw sa inyo. Ito, itong lugar na to, ah, nung araw po, ah, nung bata pa ako, dinadala ako ng lolo ko dito, is may balon dito, dito kami nakakuha ng tubig, inumin. Yan, papakita ko sa inyo na ang dumi ngayon, ito yung gagawin natin pinaka, parang alaala na lang ng lolo ko dito sa lugar na to. Naiyak ako bigla, ah. Lilinisan natin. Tabi-tabi po. Ah.
Dalawang balon yan eh.
Parang pinag-isa na lang nila.
Dalawa yan, hindi pa isa. Kapag doon. Hindi na wala na tulo doon.
Tatanggalin nga natin yung dumi.
Ha?
Tatanggalin ko yung dumi. Para luminis, luminis yung tubig. Ito yung pinakabalon.
Ayan nga ang pinakabalon.
May, may igat.
Yung
<laughs> Nagulat ako sa igat.
Kaya kinatahin ko eh.
Ito yung pinakabalon niya.
Ayan nga ang pinakabalon. Saka yun o. Yung isang yun. Oh, balon. Eh, dahil nga sa tagal at saka wala na nga kasi maglilinis dito.
Sa katagalan, wala naglilinis. Ayun o.
Siyempre, yung mga bagyo-bagyo na nagdaan, ay buti nga ito, hindi natin sisag eh, oh. Bakit dito sa taas?
May igat oh.
Ano yung higa?
Mm.
Ay, oo nga, no, may higa. Talo? Ano tawag yan, talo?
Palos.
Hindi, etong balon na to, nung buhay pa ang lolo mo, inaalam kung saan nanggaling ng tubig. Hindi nila na ano saan saan nanggaling.
Kasi ito ano eh, hindi na, na hindi na siya nawawala ng tubig eh.
Pati yung, yung tulo doon.
Ayun oh. Ayun, ayun yung palos oh.
Pati, ayun, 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 ang talo.
Ayun.
Ang laki ng ahas. Ahas, boom. Bata.
O tayo ng palos oh.
Parang ahas, no?
Pero hindi natin gagalawin yan.
Ayun daw, ay, doon daw ilagay.
Yan yung kunin nila. Naglilinis lang ako.
Ayun, ayun, dali. Hindi naman nanganggat yun eh. Nanunuklaw lang. <laughs> Joke.
Tanggalin lang natin mga
Ano pa hawakan?
mga damo-damo rito.
Hindi na nga ano yan.
Ito yung isang balon.
Ayan nga yung isa. Kasi nga lumiit na yung pinaka ano niya. O ang lakas ng tubig. Lumakas eh, no?
Mm.
Ang nalinis, nalilinis. Ano, kunin mo nga muna yung ano, Naldo, oh. Buwan.
Baka maano ko. Oo, yan, diyan ilagay.
Oh, wala na, tinakban nga.
Ayun, ito kuya. Ayun, oh.
Ano pang lilit na kayo ito? Ano, mga mga kasi Nanggap ko yan?
Hindi ah.
Kunin mo na. Meron pa ba?
Meron pang mas maliit. Nahuli daw namin eh. Ako lang humuli. <laughs>
Ano? Ay, anong ikaw nang huli? Nag-isa na nga yung ano niya, no?
Pinag-isa na lang, tapos nilagyan na lang nila ng tubo.
Para pag umapaw. Agos na naman daw sa baba. Tapos sabi mo, eh. Nagmumura tuloy ako na ako nagugulat eh. <coughs> Na-exam kasi yung pa eh. Pamalit yan. Bago tumikit siya sa ano. Patay ko na to.
Sige, patayin nyo muna. Yun, hanggang dito lang yung paglilinis natin kasi wala tayong kadala-dalang gamit. Actually, ito nga po, eh, napulot ko lang dito sa may gilid para lang matanggal yung putik-putik. Kasi ito, ginagawa ng mga taga rito, ginagawang uh, inumin, panluto. Dito sila kumukuha ng panluto, uh, inumin, panlaba, yan, panligo. Yan, dito sila nakuha. Kaya nag-volunteer na tayo para linisin ang bahagya lang. Okay, thank you, bye-bye.